Alright, uh, magbibigay na naman ako sa inyo ng isang munting idea or kung magdi-D I Y kayo, maaari nyo itong magamit itong idea na to. Dito, gagawa tayo ng mga table. Ang ating materyales ay one by one na tubular at saka two by two. Yan ang ating sample na table na ginawa. Ganyan siya. Uh, ang sukat niya ay two by two na ano, two feet by two feet. Yan, ang gumamit tayo ng laminated ano diyan, uh, plyboard. Laminated po yan. Yan na talaga ang kulay niyan. Bali back to back po ang pagka-laminate ng wood na yan, ng plywood. Ayan ang ating sample kapag ka sinet na siya sa kanyang mga upuan. Yan, uh, pang-apatan po yan. Ganyan ang nagiging design niya. Simple lang yan, at ang ating ginamit naman pintura sa ating bakal ay epoxy primer para matibay at medyo makinis-kinis siya. At gaga-, gumamit tayo dyan ng roller brush para maganda ang lapat ng ating pintura. Kahit hindi na siya spray, basta roller brush, tapos meron tayong paintbrush na maliit pang retouch doon sa hindi maabot ng ating roller brush, okay na yan. Ito naman yung ating isang mahaba na table na ginawa, at tayo naman ay gumamit ng materyales na angle bar na one by one by three sixteen. Ayun ang size niya at ganyan ang ating style. Ayan, at ito yung design niya pagka isinet up naman siya sa kanyang mga upuan. Yan, pwede rin siyang anim ang makapwesto, pwede rin namang apat. Ayan, ganyan ang style ng ginawa nung setup ng ating pinaggawaan. Na pero pang-animan po yan. Pwede po dyan ng anim. Yan ay laminated plyboard din po yan. Back to back din ang laminated niyan. Para sa simple at gawang lamesa. Ito, ay, ganyan ang ating gagawin. Pwede nyong gamitin pang D I Y, pwede rin pang personal, pwede nyo rin gamitin pang business. Depende na sa inyo kung paano nyo siya gagawin. Pero ito, binibigay ko sa inyo, ito idea to kung paano nyo, uh, gawin. Simple-simple lang naman ang paggawa niyan. Uh, uh, welding nyo lang naman, gagawa lang kayo ng mga sukat ng angle bar. Ang taas po niyan ay twenty-eight inches ang taas ng table natin. Ayan, medyo nakapasok yung ating frame na bakal sa ilalim. Nakapasok siya ng three inch. three inches po yan, uh, paikot. Ito naman, uh, meron lang siyang kabitan sa ilalim niyan. Yan, may kabitan niyan sa ilalim na Pa-cross, pa-cross ang ano niyan, parang ganyan sa paa niya. Pero ano yun, angle bar ang ginamit natin doon na papaglagyan ng tornilyo. Sa ilalim po yan mga lodi, sa ilalim yan nakatornilyo. Kaya wala kayong makikitang tornilyo sa ibabaw or butas kasi nakatornilyo yan sa ilalim. Ang ginamit natin tornilyo dyan ay three fourth. three fourth lang po ang haba na wood screw.